Hi, Lodi. Good morning. Welcome sa race ng San Andres S K.
Marami po yung seventeen below. Uy.
Kinayat mo, kinayat mo, dahil katatlo, kaya na tawag yung matay ka lang, matay nak.
<laughs> Good morning mga boss. Pahinga muna tayo dito sa may Pamplona. Ayan, tulog yung ating ano, player. <laughs> Dito kami sa may waiting shed. So meron pa kaming one hour na pahinga. Oy. <laughs> Mike Castillo. Si Mike Castillo, si uh, Wild Dog. Andito yung mga malalakas. Tapos nandyan din si Dalo. Nandun si Ellsworks. Si Nazi, yung Philippine team ng M T B, X C, X C O. Si Bing, R B. <laughs> Walang ensayo. Tulog lang ang baon. <laughs> Iba pa yung bike niya. So ayan, nandito na yung mga team Ilocos, Ilocos Norte, Ilocos Sur. Tapos Sanchezmira. Then Tuguegarao, nandito na.
To you all the grace and glory. In Jesus' name we pray, amen.
About to start na po yung uh, karera. So ito pala ay ino-organize ng uh, S K, Sangguniang Kabataan ng uh, San Andres, Namuac, Sanchezmira. So mostly yung mga nagpa-participate dito ay mga uh, karamihan Tuguegarao, Ilocos, yung mga adjacent, adjacent uh, provinces po. Isabela. So ang pinakamarami ata is Tuguegarao. Marami po yung seventeen below. Uy, natumba. So ito naman ay eighteen to thirty, age eighteen to thirty. So dito yung mga talagang malalakas, yung eighteen to thirty. So nangunguna dito yung uh, mga kilalang pangalan dyan, si Earl Orsino, si Dan Ray Dalo, Mike Castillo.
Ah, wala pala si Mike Castillo, si Dalo lang dyan. Ayun, nandito. Sa gilid pala siya. May bumanat sa gilid. So, yun na lang susundan natin. Ayan na naman si Mike Castillo. Bumanat na naman. Nakakalasan to, sigurado. Si Castillo. Ayan na naman. Naka-heavy gear. Nasa second group. Or nasa main group, siya yung nangunguna. Takbong forty mga boss. Tutok lang yung Team Cabagan mga boss sa kay John Ray, Dalo. Nasa likod lang yung mga malalakas mga boss ha. Hindi, hindi pa bumanat. Ayun na, may bumanat na po. Ayun na. Umangat na. Si Painor, si Castillo. So medyo, uy, may nagbanggaan doon. Uy, anong nangyari? Oops. May natumba doon, no? Uy, ayun pa. Ayun, sugatan. Naku, may nadisgrasya. Oh, matindi yung tama sa ulo niya.
Tarayam man tayo ko, ambulansya ko.
Tihaya mo lang, tihaya mo lang.
Kaya ko, kaya ko. Kaya kaya.
Ano yung bumangga, te?
Kaya man ako ah. Kaya tabulan sa dili ko doon. Tarayam man, tawagan man, katawagan mo na. Kaya ko, kaya mo na. Ha? Kaya man ako ah. Isot kaya mo anak ko. Kapil bang bar?
Dinungpar na?
Tara ba yun eh? Apo na yun anak ko. Apo na yun. Ambulansya na! Yut ni na naman! Ambulansya na! Apo na! Nag-report pa na anak ko. Rescue na club. Apo na yun.
Relax mo lang din, ta ano, may ambulansya yan.
Relax lang. Ay, stable tayo lang, stable tayo lang.
So eto na yung ano, um, thirty-one up. Oh, nandito na si Nazi, oh. Kasama na si Nazi dito. Si Bing, nasaan kaya si Bing? Ayun. Aba, trail na pala ito. Nauna si Nazi. Ayan sila Bing. Apat sila na sabay-sabay. Sana makapodium si Bing. First time po niya ulit na mag, uh, M T B. Si Nazi po, ano na yan, uh, nag, uh, nag-represent na yan ng Pilipinas. Oh, makilugan na lang. Kaya mo? Sa
Eh, hawakan ko pa dito sa likod.
Nako, delikado.
Bale, nakaganon po.
Hindi, ganito na, ikarga na lang natin yan.
Hinay-hinay lang po.
Si Jimwell.
Paigid apo, paigid.
So, nangunguna, nag-breakaway si Jimwell. Jimwell ng Tabuk, Kalinga.
Angkan, na kayo nakatricycle, bambay na.
So, ang layo. Yoo! <laughs> Lakas Ilocano Express. Second, uh, second ay, ano to? Ilocos. Ilocos yung second.
Paigid, paigid, apo, paigid.
Then magrimatihan na tong tatlo. Then si Mike Castillo. Si Mike Castillo first. Mike Castillo first.
Abot na kayo.
Uh, sino to? Ah, Tuguegarao. Tuguegarao. Then si Dalo. Tabuk.
Ako na listan. Video, ta video tinakakwa. Awan naka-video taw eh.
Oo, ta. Ang layo ng simula ng remate nila. Ah, remate.
Paigid, paigid, umpis.
Oh, <laughs> nabaril, nabaril. <laughs> Tatlo ang nabaril. <laughs> Sige nong, remate ka nong. Remate ka.
Paigid, abo, paigid.
Ah, remate ka nong. Ah, ah, sayang.
Paigid, paigid, paigid.
Nangyari? Ayun. Natiltil. <laughs>
Oh, di kay kano kaya bagan Joshua na eh.
Yan, nangunguna si Nazi. Si Bing kaya, nasaan na kaya si Bing? Nice eh. <laughs> Ayun si Bing. <laughs> Nahuli si Bing, ang layo. <laughs> Oh. <laughs> Nya pang ilan?
Pang lima, boss.
Yun, yun oh.
Tignan ko lang pa kami mga D Q kasi.
<laughs> Lakas. <laughs>
Pagod po, idol.
Yun, yun oh. Ganda ng jersey. <laughs> Sir Villanueva.
Ah, oh.
<laughs> Nakita. <laughs> Anong nangyari sa'yo, Bing? Bumali.
Ang, ang lakas yung katakas sa trail.
Ha?
Magaling siya sa trail.
<laughs>
Alam mo, lumilipad-lipad na ako eh.
Anong nangyari sa'yo, Fred? <laughs> Bumaliktad ka? Yung? Ba't may nylon, no? <laughs>
Hindi pogi sa